Na ang likod bahay, wala nang mga puno. Oh. Mainit na siya. Pero, so nag-iwan ng maraming basura na mga dahon at mga sanga. So kailangan nating linisan at sunugin yung mga dahon. And yan, si mother, masipag magkuha ng dahon ng niyog para gawing walis. Resulta ng bakod ng aking mangga. Ayan. Aming mangga pala kasi hindi ako ang, pero dahil nasa lupa kita, akin ka na, di ba? So, ayan, nakikita nyo naman, nasa loob ng boundary ng aking lupa. Ito yung guhit, oh. So, sabi nila, pag nasa loob ng iyong bakuran, sa'yo na, nabili mo na yan, kahit hindi ikaw ang nagtanim. Ayan, ang ganda ng weather. Maya-maya, mainit na yan. So, and dito, ayan, oh. Yan yung pinabakuran ko, yung aming boundary. Kasi ito, waterway yan. Siguro bukas o sa isang araw, meron na yung tubig para sa bukid, ang irrigation. Kaya kailangan kong bakuran yan para hindi umabot dito sa gilid ng bahay. Ayan, nahukay na, lumabas na yung kanyang ano, yung kanyang ilalim. Yan siya. So, kailangan kong paderan dito. Kaya ayan. Kailangan pa ng maraming panambak para pumantay yung lupa, yung level ng lupa dyan, papunta doon. Dapat magka-level yan para hindi siya bahain at humina yung pundasyon ng aming bahay. So, ayan na ngayon, medyo malinis na ang paligid. Dito na lang sa bakanting lote. Kailangan ko rin niyang patambakan. Maging maayos yung aming paligid at hindi pamahayan ng sawa kasi bukid yung katabi namin. So, dito, pwede akong magtanim ng gulay kapag maayos na siya at naka-level na, matatambakan siya. So, ayan, mas maganda pag meron tayong gulayan sa paligid. Ayan. So, as of now, ayan, ang mother kong masipag. Kinukuha niya yung dahon ng niyog na pinutol para gawing walis. Ayan, yan siya. Ganyan siya kasipag. Oh. Mag-80 years old na yan si Lola, pero masipag yan. Hindi pwedeng tumigil sa trabaho kasi magkakasakit daw siya pag siya ay tumigil sa kagagawa. Kailangan lagi siyang may binubutingting. Hindi siya pwedeng tumigil sa isang tabi. So, yan ang lola namin. Masipag. Yung typical na masipag na lola. Yan. Kahit taong bahay yan, ang sipag niya. Ginagawa niya hanggat makakaya niya. So, ang sipag, di ba, ni lola namin. Ang nanay namin pala.
Yan. So, ito yung aming bahay. Nagmukha na siyang mainit. Bahay namin na wala pang nakatira. Unfinished pa. Wala pang pintura. Kasi oh, ang paligid. Pero para maging maaliwalas siya, maganda naman dito sa lugar namin at least. May mga puno pa rin, malilim. Ayan. So, ayan. At ito naman ako. Tulungan ko yung aking nanay. Ayan ang aking nanay. Ayan siya ang aking nanay. Tulungan ko siyang maglinis kasi habang maaga pa. Super ang init ngayong panahon na to.
Yan si Mother. Nakailang walis ting-ting na. Oh. Yan. Nakarami na siya. Tig-isa na yan, Nay? Ha? Tig-isang walis na yan? Kukunin mo pa yon natira? Yan, oo nga.
Hindi yung kalat-kalat. Oh.
Yan. Nailayo ko na yung mga dahon ng ipil-ipil na pinutol dyan, oh. Ngayon, ito na. Meron na akong panggatong sa tag-ulan. Pag natuyo yan, magiging panggatong. Masarap yan igatong. Masarap kainin ang niluto sa kahoy. So, yan. Maliwanag na ang likod ng aking bahay na hindi pa tapos. Ayan.